Siyempre, kakain tayo mamaya is lahat titikman natin. And ayan siya. Yan. So, ayan mga ka-fighters, tara kain tayo. Dahil kain is life, lahat is titikman natin. Ito yung mga sweets, juices, salad, fruits, ayan, iba't iba. Hello mga ka-fighters! Another day na naman dito sa U A E S O F W. And today is birthday ni Ate Beth, pero late ko na itong ma-upload. And on the way na nga ako sa Deira, Dubai kasi invited tayo. And finally, andito na kami ni Ate Beth. Dito gaganapin yung kanyang birthday sa Pulutan House dito sa Deira, Dubai. Nasa second floor pala yung pinaka-venue ng birthday ni Ate Beth. And syempre mga ka-fighters, dahil kain is life, ayan, unlimited daw to sabi ni Ate Beth. And syempre, check natin kung ano yung mga Filipino food na meron sa taas. Ayan, nakakamiss talaga yung mga Filipino food kaya susulitin natin. Finally, andito na tayo sa taas and ito yung pinaka-venue. So, ayan siya. So, super ganda and saktong-sakto talaga sa birthday ni Ate Beth. And ayan yung pinaka-food nila. Ito yung mga sweets, juices, salad, fruits. Ayan, iba't iba. So, ayan, makikita nyo ito yung pinaka-salad. So, ito try natin yan mamaya. And ito yung mga kakanin. Ayan, sa mga mahilig, diba? So, ayan. So, super dami at iba-iba. So, lahat pwede nyong itry. And syempre, ito yung mga food nila. So, meron silang tinola. Yung next naman is escabecheng tilapia. And syempre, meron silang chicken curry. And yung next naman is afritada, chicken afritada. And meron silang mga seafood. At yan, meron silang fried talong. And ayan, syempre, a-aura muna tayo. Ayan, so super ganda talaga ng venue. First time ko lang dito. And meron silang kare-kare, ayan, with alamang, syempre. So, itatry din natin yan lahat. And yung next naman is ginataang kalabasa na may hipon. And ayan yung pinaka-favorite ko na pansit. Sa rice naman is meron silang vegetable fried rice at plain rice. So, kayo na lang yung mamimili. And ayan si Ate Beth na may birthday. Ayan, umaaura kami. And super ganda ng venue. And super sarap ng mga Filipino food. So, syempre, kakain tayo mamaya is lahat titikman natin. And ayan siya.
Yan. So ayun mga ka-fighters, tara kain tayo. Dahil kain is life, lahat is titikman natin. And wala pa sila Mami Lulu, so susunod na lang sila. And kumain na nga kami kasi gutom na kami. And syempre dahil unli naman to, ayan, uutay-utayin natin lahat na titikman. So syempre, hinay-hinay lang, ayan, kasi para makaabot sila Mami Lulu at makarami tayo. So ayan, tara start na tayong kumuha ng pagkain. And ipapakita ko sa inyo yung mga food na kinuha ko. And ito yung food na kinuha ko mga ka-fighters, yung escabecheng tilapia, mixed fried rice, and syempre bihon, yung hipon na may kalabasa at yung mga seafood. So hinay-hinay lang, ayan, so para makarami tayo. And ito na nga yung birthday celebrant na si Ate Beth, ayan, kumakain na rin. And maya-maya is andito na sila Mami Lulu. So ayan, hinay-hinay lang yung pagkain pero lahat titikman natin mga ka-fighters. Andito na nga si Mami Lulu and syempre yung mga kasamang iba pa. And ayan, after nito is nag-blow the candle na si Ate Beth. And super saya ng birthday ni Ate Beth. So syempre nabusog kami. And ayan na nga, ayan. So kumakanta na kami dito ng happy birthday pero nakamute siya kasi nga para hindi tayo makopyright. And super nag-enjoy kami and ayan nga si Mami Lulu. Ayan, blow the candle na si Ate Beth. And happy happy birthday Ate Beth and thank you sa pag-invite. And syempre pagkatapos niya mag-blow the candle is binigay na namin yung kanyang gift. So ayan, ito yung pinaka-gift namin kay Ate Beth. Every year talaga kami may gift kay Ate Beth at Mami Lulu. And syempre meron din ako galing sa kanila. And syempre ayan, binuksan na namin yung gift ni Ate Beth. And ayan siya, ayan, i-focus natin. So mahilig talaga sila sa mga necklace na gold. Kasi mas maganda to na i-give sa kanila, pinaka-investment, diba? And ayan, i-focus natin para makita nyo. So mahilig talaga sila Mami Lulu at Ate Beth sa mga gold. So para pinaka-remembrance at makikip talaga to. And ayan, happy birthday Ate Beth. Ayan, wish more birthday to come. And thank you dahil everyday kaming invited. Ayan, yung moment na to is super saya kasi nga napasayaw pa talaga si Mami Lulu. And super nag-enjoy talaga kami dito. Super saya nga at ayan, hataw na hataw talaga si Mami Lulu sumayaw dito. And kasama niya si Roland. So ayan, pagbigyan natin yung moment na to. Ayan yung pagsayaw nila yan. Go Mami Lulu and Roland, kaya nyo yan. And after nito, ayan, tapos na nga kami and pauwi na kami. Dahil may duty pa si Mami ng six P M So ayan siya. Buti na lang is Thursday yung birthday ni Ate Beth. And off ko talaga to every Thursday. Ayan, nagagala ako dito sa Deira, Dubai.
And syempre ay mga ka-fighters, pauwi na kami. And syempre huwag niyo kalimutan na mag-follow sa new page ko and mag-subscribe sa YouTube channel ko. And syempre, ayan, shout out sa mga ka-M L ko dyan. And thank you din sa mga nagpa-follow dito sa new page ko. Ayan, huwag niyo kalimutan, Virginia Tamala O F W. And abangan niyo pa po yung ating mga vlogs dito sa Dubai. Foodie vlogs, gala vlogs, as O F W. And syempre, lagi ko kasama sila Mami Lulu at si Ate Beth. And ayan, napakaway pa yung mga staff ng Pulutan House. So punta kayo dito at itry nyo na yung pagkain nila. So super sarap yung mga Filipino food dito. So mga ka-fighters, thank you for watching. Hanggang dito na lang yung vlog natin. See you next vlog. Bye-bye!